Mga pangga, for today's menu video, ayan, magluluto tayo ng pako. Ayan, no, nakita niyo yung pako natin mga pangga. Ayan, ito yung pako. So yung maluluto natin dito is yung ma- malalambot lang yung bandang dulo. Kung sa Bisaya pa, linghod. Ano ba sa Tagalog yung linghod? Bata pa, mura ba? Mura. Yung mura pa na, na gulay, yung medyo malambot pa. Yan yung pwede nating iluto. Pero itong matitigas na stems, hindi na yan pwede mga pangga. And then, syempre, yung ating mga isasahog dito, syempre, yung pangmalakasang sardinas. Ayan, hindi sponsor yung brand. Ayan. So, ayan, no. Kilakilalanin na natin ang ating mga paraphernalia. Ayan, syempre, ang the main ingredients is yung pako. Ayan. Actually, nakatikim na ako isang beses nito, pero hindi ko pa talaga usually na laging natitikman. So, pangalawang beses ko pa lang itong gagawin. Kasi nung una, nagluto yung nanay ko dito, ginisa siya, pero walang sardinas. So, ngayon, try nating maglagay ng sardinas. So, syempre, napakasimple lang ng ating ingredients. Ang ating main is the bawang and then the sibuyas. Meron din tayong paminta, Magic Sarap, and of course, the sardinas. So, bago natin lutuin to, tanggalin muna natin yung mga murang uh, dahon ng uh, pako dahil yun lang ang pwedeng lutuin natin. Itong matitigas na part, hindi yan siya pwede, no? Kasi matigas na yan. <laughs> So, hindi, ta, hindi talaga yan allow kainin kasi para na siyang kahoy talaga, no? So, itong bandang dulo yan. So, yan mga pangga, no? Tanggalan na natin. So, yan, tanggalin natin yung mga dulo. Yan, yung mga malalambot lang. Pero yung mga matitigas na part, hindi na yan pwede mga pangga kasi matigas na nga siya. So, ito lang mga dulo, yung mga dahon na medyo ano. So, parang konti lang yung mga gamit natin dito mga pangga. Kasi halos parang ano na siya. Ang bili ko pala nito mga pangga is twenty pesos lang ang isang balot, isang bugkos, isang tali, parang ganun. Yan. So, marami akong nakitang mga variation ng luto ng ganito. Merong iba, ano, tawag dito, insaladang pako. So, pagka magka-time tayo, no, gagawa tayo ng insaladang pako. Tingnan natin kung anong lasa. Pero sa nakikita ko naman sa mga nagba-vlog ng ganun, eh, goods naman, masarap daw. Kasi nag-iinsalada kami ng nanay ko yung ano eh, tawag dito, yung tinangkong ba yun? Ayan, so tapusin lang muna natin itong mga pangga.
May gumagawa ano nito, may ensalada. Yung ginagawa mo? Mm-hmm. Nung nag, nagluto ka nito, ma, anong luto ginagawa mo nito, ma? Di ba yung ginawa mo to ba? Anong luto yung ginawa mo nun? Sa pako? Salad ba yung ginawa mo nito? Akala ko ginisa mo rin yun. Dito na yun, oh. Gumawa ka? Oo, dito yun eh. Pero nung bata ka pa, alam mo na itong pako. Anong luto ginagawa? Ay, ang galing. Gilid-gilid. <laughs> Malinis ba yun? Kanal-kanal? Alam ko yung papunta sa bahay niya dati, parang may suba, no? Ay, parang ba? Ba? Haluan. Parang may nakikita akong ganito sa gilid-gilid. Hindi ko lang alam na pwede pala itong kainin. Tawang-tawa talaga yan siya dyan sa napanood niya. Wala namang nakakatawa. So, ayan, tapos na natin anuhin yung ating pako. So, ayan, mag-start na tayong magluto mga pangga. Ayan, ready na yung ating recipe. Pangga, no, start na tayong magluto. Ayan, huwag kayong magtaka dahil yung aking kalan, kalan ba tawag to? Kawali na binili. Hindi pala siya Teflon. Yan, nagbabakbak-bak. Pero hindi naman siya humahalo sa ano kasi wag lang kikiskisin. Pag naghuhugas kami ng plato, ganyan ang nangyayari. Ay, ng plato ng ano, kawali. So, ayan, magpainit lang tayo ng mantika and then start na tayong magluto. So, ayan, mainit na yung ating mantika. So, magigisa na tayo ng ating paraphernalia. Bawang. So, ayan, after nyan, pag medyo mag-brown na yung ating bawang at sibuyas, ilalagay na natin yung ating sardinas. Tapos, gigisahin natin. And then, sunod na yung ibang ingredients tulad ng pako at mga seasonings.
So, napakasimple lang ng ulam natin mga pangga, no? Hindi ko alam kung yung iba kumakain ng pako. Pero ako, first time kong kumain nito, ang ginawa yata ni Mama parang ensaladang pako. Kaya lang, hindi ko siya na-vlog. Hindi ko siya na-vlog mga pangga, pero sa susunod gagawa tayo ng video sa ensaladang pako. So yan, lagay na natin yung ating sardinas. Mamaya maglalagay tayo ng konting tubig. Konti lang para hindi naman ganun kasabaw. So ayan. So lutuin lang natin yan hanggang sa maluto yung sardinas natin. So mabilis lang talaga to. Mabilis lang tong recipe na to. Ensaladang pako. Masarap din yun mga pangga. Nilagyan namin ng ano yun eh, ng itlog na nilaga. Ayan. Tapos maglagay tayo ng paminta. Ayan. Ganyan itsura ng pantika. Nire- nire-refillan ko lang kasi yan mga pangga. <laughs> Yung iba, nakikita ko, hindi naglalagay ng paminta. Kaya lang kasi ako, parang hindi nawawala sa recipe ko yung ano, paminta. Ayan. So medyo parang uh, luto na yung ating uh, sardinas. Pwede na nating ilagay yung ating main event, pako. O, diba? Pako. Naano natin. Ayan here. So, haluin lang natin para kumalat yung sardinas. Iimpis naman tong gulay, mga pangga. So, mamaya maglalagay tayo ng konting tubig para lang maano yung ating pako. Tapos maglalagay tayo ng magic sarap. Tapos papakuluin natin. So, dito na ako naglagay ng ano, tubig sa sardinas.
Ayan. Tapos, maglagay tayo ng Magic Sarap. And then, one fourth na, one fourth teaspoon na asin. Ayan. So, pakuluin lang natin mga pangga para lumambot yung ating insala ensalada. Ginisang pako. So, bago natin takpan mga pangga, lagyan natin ng konti ng toyo. Ayan. Toyo. Kasi feeling ko masarap siya lagyan ng toyo. Ayan. So, pakuluin lang natin mga pangga and then check natin kung malambot na siya mamaya. So, ayan mga pangga, kumukulo-kulo na siya. Try na natin kung malambot na yung ano. Kasi pangit naman pag malata yung pako. Ayan. We will taste if it's okay, yung stem yung anin natin. May I see this one? Hmm. Pwede na. So, ayan mga pangga, naluto na yung ating pako. Ayan. So, i-plating natin mga pangga. Ayan. Mm, look at this. Ayan. Ginisang pako with sardines. Ayan, platings na natin. Ating nilutong uh, ginisang pako sa sardines. Ayan, nagisa tayo ng pako gamit yung ating recipe na sardinas. So, ayan mga pangga, sana nagustuhan niyo yung ating uh, menu for today. Napakasimpleng ulam, pero syempre healthy naman to mga pangga. Yun lang, yung sardines, um, hindi siya maganda sa mga may high blood, pero minsanan lang naman pangga. Meron namang ibang way sa paggigisa ng pako. So, for now lang is, ang ginamit natin ay sardinas. So, ayan, sana nagustuhan niyo yung ating video for today's menu. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, ayan, do subscribe to my YouTube channel, Pangga Menggay, and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Ayan, ingat kayo palagi. Bye!